Po natin sa linyang telepono si Ginoong Jerry Colorado ng ah, Quezon City Housing Community Development and Resettlement Department. Ginoong Colorado, magandang hapon po.
Ah, magandang hapon.
Apo. Sir Jerry, um, nakausap po natin to si ah, Aling Rosita, no?
Hello.
At ah, sa kabila nga po ng ah, pag-demolish sa ilang mga tahanan dito, eh meron pa rin po na gaya niya na ayaw pong ah, umalis at ah, hihintayin daw po yung kautusan ng korte. Ano po ang ah, pananaw niyo rito, Ginoong Colorado?
Ay, sa ngayon kasi ah, hindi naman sinasabi nga namin sa kanila ah, yung kanilang usapin mula doon sa usapin nila sa lupa at sa kung sino may-ari ng lupa, eh hindi naman ho kami kasama doon. Ang amin po kasing ikinuha ay, ay yung tungkol doon sa ah, ah, report ng fire na ito ay fire hazard at ah, ng health na non-livable. So kung ano, ano man ang mangyari, city po ang mga sisisihin pag kami nangyaring sunog or kung ano man ang mangyari dyan sa lugar na yan.
Apo. So yun nga po, ano, more on ah, kumbaga yung ah, composition ng mga materyales ng bahay, yung issue dito ng ah, L G U, hindi po yung ah, issue nung kung sino yung may-ari ng lupa.
Opo. Hmm, hindi po yon. Ah, uh, magkaganon man po, ah, yung issue ngayon na ganyan, nung nakatanggalin namin sila, ang sa atin naman ay ilagay natin sila sa isang maayos na lugar. Sinasabi nilang, what, alam niyo po ba na ang census family dyan sa lugar na yan, na almost one thousand six hundred is three hundred thirty-nine families. So ang nag-volunteer po dyan, bago po nangyari ang uh, ganyang uh, forceful demolition, ay two hundred na, two hundred nine na out of three hundred thirty-nine ang nag-volunteer. So ito natitira na ito, na may pinaglalaban, ito is six sixty-four structures na lang, uh, structure on at yung iba mga nagsibalik lang dahil nga siyempre hindi pa naman naka, naalis lahat at uh, sinamantala na naman yung, uh, yung paglaban-laban ng iba na kuwan, nagsibalik dyan.
Apo.
At yun nga po, sa dami na ho ng, ng oras at panahon na ibinigay namin sa kanila na sila yung mag-comply, eh ganun pa rin po ang nangyari, kaya napilitan po ang Quezon City Government ang gawin yung nararapat.
Apo, apo. Pero kayo po ba may impormasyon kung ah, sino po may-ari nito at ano hong plano na gawin dito po sa mababakanting lote?
Ah, wala po, wala po tayong impormasyon doon na uh, ang sa amin, sa aming pagkakaalam po ay yan ay sa service leasing.
Apo. At ah, ito yung magpapatuloy ho yung ah, demolition hanggat ah, hindi ho talaga nakiklear yung area, Sir Jerry.
Opo, opo, tuloy-tuloy po yan hanggang i-clear po yung area uh, hanggang sa mabakuran. At uh, hanggang doon lang po kami. At uh, kami po ay nandiyan palagi para doon sa mga gusto pang magpa-relocate. At uh, meron naman pong binibigay, binibigyan na konting financial assistance sa mga tao na nagpapa-relocate.
Opo. Panghuli po, ano ho yung ah, mensahe nyo para sa mga kababayan natin na yun nga ho, ano, wala pang balak umalis at ah, baka ho ito pa yung maging mitya na naman ng gulo dito. Ano po ang ah, mensahe nyo para sa kanila?
Ah, sana nga po, sabi ko nga po sa kanila, habang meron pa pong pagkakataon, sila po ay mag-submit na ng mga dokumento para sa kanilang malilipatan. Ayun po ay ah, ayun po ay yun sa paglilipatan nila sa Bulacan at uh, mas ay ayos. At yun po ay kanila at wala nang magiging banta na hindi na sila maaaring tanggalin sapagkat yun po ipapangalan na kaagad sa kanila.
Opo, maraming maraming salamat po sa pagkakataon sa Ginoong Jerry Colorado ng Q C Quezon City Housing and Community Development and Resettlement Department. Maraming pong salamat.
Okay.